Ang Northern Luzon at Batanes Islands ng Pilipinas ay muling naging sentro ng pandaigdigang atensyon matapos dalhin ng Estados Unidos ang N M E S I S o Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System sa taunang ehersisyong Balikatan twenty twenty-five. Ang sistemang ito ay isang makabagong mobile anti-ship missile platform na dinisenyo upang pigilan ang pagdaan ng mga barkong pandigma at iba pang sasakyang pandagat sa mga estratehikong karagatan. Sa pagkakataong ito, ang deployment ay malinaw na nakatuon sa Bashi Channel, isang makitid na kipot sa pagitan ng Batanes at timog ng Taiwan, na nagsisilbing pangunahing lagusan ng mga barkong galing Pasipiko patungo sa South China Sea. Dahil sa kahalagahang ito, ang paglalagay ng N M E S I S sa teritoryo ng Pilipinas ay nagbukas ng panibagong yugto sa estratehikong pakikipag-ugnayan ng Maynila at Washington, kasabay ng lumalakas na tensyon sa pagitan ng China at mga kaalyado ng Estados Unidos sa Indo-Pasipiko. Ang N M E S I S ay nakabatay sa Naval Strike Missile, isang precision-guided, sistemang weapon na may kakayahang lumipad ng mahaba at mag-adjust sa iba't ibang depensa ng kalaban. Ito ay nakalagay sa Rogue Fires platform na isang unmanned system batay sa J L T V, na nagbibigay daan para sa mabilis na shoot and scoot na operasyon. Ibig sabihin, mabilis itong makakapagpalipad ng missile, lilipat ng lokasyon, at makakaiwas sa counterattack. Ang ganitong kakayahan ay akma sa arkipelagong katangian ng Pilipinas kung saan napakaraming isla at pasilyo ng dagat na maaaring paglagyan ng ganitong klase ng sistema. Sa panahon ng Balikatan twenty twenty-five, unang ipinakita ang N M E S I S sa Batanes, isang lugar na halos kasing lapit na ng Taiwan. Ang hakbang na ito ay hindi lamang simbolo ng ugnayan ng Estados Unidos at Pilipinas, kundi praktikal na pagpapakita ng sea denial capability na kayang pigilan ang paggalaw ng Chinese Navy sa Luzon Strait at Bashi Channel. Ayon sa mga analista, ang deployment ng N M E S I S ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga puwersang Amerikano at Pilipino na makontrol ang isa sa pinakamahalagang choke point sa Asia, at nagiging bahagi ng mas malawak na estratehiya para sa tinatawag na First Island Chain Defense. Mahalaga ang Bashi Channel sapagkat ito ang pangunahing ruta ng mga submarino at surface ships ng China na galing South China Sea patungong Western Pacific. Kung ito ay mababantayan at makokontrol, magiging limitado ang kalayaan ng paggalaw ng People's Liberation Army Navy. Dahil dito, ang pagkakalagay ng N M E S I S ay nagsisilbing babala na ang anumang pagtatangkang lampasan ang kipot na ito ay maaaring humarap sa panganib ng high-precision missile strikes. Sa ganitong paraan, hindi lamang simpleng ehersisyo ang naganap sa Balikatan kundi isang pagpapakita ng aktwal na kakayahan sa deterrence laban sa anumang agresyon.
Kasabay ng deployment ng N M E S I S, pinatatag din ng Estados Unidos ang presensya ng iba pang advanced systems gaya ng Typhon Missile Launcher na kayang magpalipad ng Tomahawk at S M six. Ang kombinasyon ng mga sistemang ito ay nagbibigay ng tinatawag na layered defense, o sunod-sunod na antas ng depensa laban sa mga barkong pandigma, eroplano, at maging ballistic missiles. Dagdag pa rito, nakapaloob ang hakbang sa mas malawak na konsepto ng Expeditionary Advanced Base Operations, E A B O, isang estratehiya ng U S Marines na nakatuon sa maliliit at mobile na base sa loob ng mga isla upang mabilis na makapag-deploy at makapagdulot ng maksimum na epekto laban sa kalaban. Para sa Pilipinas, ang pagkakaroon ng ganitong mga sistema ay nagpapakita ng mas malalim na implementasyon ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, at ng Mutual Defense Treaty. Ang mga base sa Northern Luzon at Batanes ay nagsisilbing kritikal na lokasyon para sa Integrated Defense Posture ng dalawang bansa. Habang lumalakas ang presyon mula sa China sa West Philippine Sea, lalo pang tumitibay ang loob ng mga Pilipino na ang alyansa sa Estados Unidos ay nagbibigay ng dagdag na proteksyon hindi lamang para sa soberanya kundi pati na rin sa seguridad ng rehiyon. Hindi rin naiwasan ang negatibong reaksyon ng Beijing. Tinuligsa ng China ang deployment ng N M E S I S at iba pang sandata, sinasabing ito ay nagdadala ng destabilization at nagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Gayunpaman, para sa mga tagamasid, malinaw na ang hakbang na ito ay bahagi ng deterrence strategy, isang paraan upang ipakita na anumang agresibong kilos ay may katumbas na sagot. Ang simpleng presensya ng N M E S I S sa Bashi Channel ay sapat nang magpabagal sa plano ng China na magkaroon ng mas malayang akses patungo sa Pasipiko. Ang mga lokal na komunidad sa Batanes ay nakakita ng kakaibang eksena sa kanilang tahimik na kapuluan. Mga high-tech na missile system, mga sundalong Amerikano at Pilipino na nagtutulungan, at mga ehersisyong nagtatampok ng coordinated sea at air operations. Bagamat may agam-agam sa posibilidad ng pagiging target ng kanilang lalawigan, marami ring nakikitang benepisyo ang mga Ivatan sa aspeto ng seguridad at infrastruktura na dala ng militar na presensya. Sa kabuuan, ang deployment ng N M E S I S sa Pilipinas ay hindi lamang isang taktikal na hakbang kundi isang malinaw na pahayag ng estratehikong ugnayan sa pagitan ng Maynila at Washington. Ipinapakita nito na ang Pilipinas, bilang bahagi ng First Island Chain, ay may mahalagang papel sa balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pasipiko. Habang patuloy ang pagtaas ng tensyon sa pagitan ng China at Estados Unidos, ang Bashi Channel ay nagiging simbolo ng kung paano ang isang maliit na bahagi ng karagatan ay maaaring magtakda ng direksyon ng pandaigdigang kapangyarihan.
Sa mga darating na taon, inaasahang magiging mas madalas ang deployment ng N M E S I S at iba pang katulad na sistema sa bansa. Kasabay nito, lalong lalalim ang interoperability ng Armed Forces of the Philippines at U S Military. Ang mga ganitong hakbang ay hindi lamang proteksyon laban sa potensyal na banta mula sa labas kundi isang malinaw na senyales na ang Pilipinas ay nakahandang maging pangunahing haligi ng seguridad sa Asia-Pasipiko. Sa huli, ang pagkakabit ng N M E S I S sa Batanes ay tila isang kandado na sumasara sa pintuan ng Bashi Strait laban sa anumang pagtatangka ng China na palawakin ang kanyang impluwensya at dominasyon sa karagatang ito.